Si Mike Enriquez ay pumanaw sa edad na seventy-two years old. Si Mike Enriquez ay isang Pilipino broadcaster ng Pilipinas sa T V seven sa G M A. Sa edad na seventy-two years old, di umano hindi niya daw kinaya ang kanyang sakit na cardiac arrest. Ang unang pagbanggit sa pagpanaw ni Mike Enriquez ay makikita sa Facebook na nagpapahiwatig ng musika. Nagpapahiwatig ito na ang veteranong host na o broadcaster ng channel G M A T V seven pumanaw na dahil hindi niya na nakayanan ang kanyang sakit na cardiac arrest. nineteen ninety-nine, tumanggap ng award si Mike Enriquez ng Golden Dove Award, Best Male Newscaster and of the Kadoroy Valencia Broadcaster of the Year Award na ibinigay ng K B P o tinatawag na Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Maraming nag-reply na netizens ang sumusuporta kay Mike Enriquez ang nag-comments sa kanyang pagpanaw. Ang karamihan ay nalungkot. Sari-saring mga netizens ang nagpahayag ng kanilang reaksyon sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Nakakalungkot man isipin na pumanaw na ang Pinoy T V broadcaster na si Mike Enriquez. Ngunit kailangan tanggapin ito ng karamihang tao dahil hindi na nakaya ni Enriquez ang kanyang sakit.
Eric? Eric, si Mike ito, Mike Enriquez ito, Eric. Meron bang sinabing doktor na number of hours na dapat tayo magbantay para makita natin kung ano mangyayari sa kondisyon na ni Mang, ni Mang Dolphy, Eric? Meron bang critical number of hours, uh, twelve hours, twenty-four oras mula ngayon, or uh, forty-eight oras na?
Yes, Korina. Uh, napanood ko nga yun yung uh, episode na yun na tinatanong mo siya na yun na nga yung pinag-uusapan namin magkakapatid, no?
Oh, okay.
Parang
Kabilang sa mga produktong tumaas ang S R P ay ang tinapay, delatang isda, bottled water, gatas, instant noodles, kape, asin, processed and canned pork and beef, sabong, o sabong, pan, na, na pala yun, sabong panlasa, uh, uh, panlaba, panlaba, at harina. Ayon sa D T I, nagkaroon ng taas presyo dahil sa paggalaw ng presyo ng mga sangkap o raw material para sa mga nabanggit na mga produkto at sa taas presyo ng produktong petrolyo. Susunod, mga kapuso, uuwi na po ako. Mga kapuso, uuwi na po ako.
Walang talab ang ilang beses na paalala at paghihigpit ng pulisya na bawal ang kumpulan ng mga taga-suporta ng mga mag-ahain ng kandidatura. Kanya-kanya pa rin silang, <clears throat> excuse me po, kanya-kanya pa rin silang kasa ng programa. Nagdulot pa sila, <clears throat> excuse me po ulit, nagdulot pa sila ng traffic. Nakatutok live si J P Soriano.